Hello guys! Welcome back to my channel, and today's video po ay pagpapatuloy ko po yung ginagawa naming hagdan dito po sa amin yan. So ayan na po, nasa last part na po tayo. Ayan, konti lang po ang hinalo ko today. At ayan po lang ang aasintahan ko today. So guys, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Matatapos na po kami. Let's go!
Ah! Muntik na mahulog. Anong kumuha?
Sipag talaga ni Jetjet, oh. Buti na lang may katulong ako. Jetjet, tama na yan. Saan mo nalalagay yan? Yan na po yung hagdanan na ginawa po namin ni Jetjet para po yan kay wife sa buntis. No, Jet, no? Para kay mami, no? Gustong gusto talaga ni Jetjet mag-labor. Yan. Tapos na po yan. Mas malaki po yung space sa baba. Talagang sinadya po namin yan. Tsaka sa taas. Sa baba po malaking space tsaka sa taas. Pero dito po, ano yan? thirty-four, thirty-four, thirty-four. Yung tatlong step na yan. one, two, three, thirty-four. Pero ito po, sobra yan. Mas malaki, uh, mas malaki yan. Tsaka doon sa dulo. Sinadya po namin. So, ayan. Tinambakan ko na rin po yan. Pero kailangan pang pasisiksikan. So, bye-bye po.